Parang ganun.
Maganda lang siya sa ano, sa picture.
Ang daming tao siguro dito pag ano, gabi.
Paggabi.
Wala namang ganyan. Starting November 15.
Ha?
Ano ba ngayon? Ano bang date ngayon?
1.
Ah, nag-start pa ng November 15. Anong ipapalibre natin doon sa boy da, sa nanliligaw sa'yo?
Wow. Ha?
Anong ipapa ano natin? Papalibre. Saan na sila?
Pagkain.
Wala, may kainan ba dito?
Oo, mayroon ata.
Ay, mga damit dito, Chinatown.
Ano nga, totoo itong mga alahas?
Hindi ah. Hindi. Mga fashion yun.
Hindi, tignan mo ang damit ko.
Dumi na no. Abaya Village dito. Ah, may mga ano siya oh. Mukhawar Hall.
Ang sama na, ang ganyan, makawa.
Diyan. Auro Outlets, mga ganun.
Ang ganda ng mga damit.
Wow, tingnan mo oh. Mga damit nila oh.
Tig 45 lang.
Ah, 135. Imagine, ang mahal.
Thank you. Saan sila?
Mga seksihan dito oh. Mga sexy. <laughs> Pambata dito. Ay, hindi naman ah. Janet! Janet! 6 dirham.
Ay, 6:30 na.
8 dirham. 8 dirham, mga laruan. Oho. Oh, 3 dirham. Nasaan sila? Parang naririnig ko boses nila dyan. Ano to? 3 dirham?
Siguro, 3 for 100.
Ah, 3 for 100. Mahal din. Mahal din ang mga benta nila. Parang ano siya. Saan sila?